Eto na mga kabasketball, agent ni Kai Sotto nagpasya na patungkol sa paglalaro niya sa NBA Summer League. Coach Tim Cone dinipensahan ang binabatikos na si Japeth Aguilar at posibleng mag-udyok sa kanya para magdagdag pa ng ibang mga players sa ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Matapos nga yung sunod-sunod na pambabatikos na natatanggap ngayon ni Japeth Aguilar patungkol nga doon sa naging pagkatalo ng ating Gilas Pilipinas sa Brazil, napakarami nilang sinasabi mga kabasketball, meron pang picture na lumalabas na nakasuot ng uniform ng Brazil. Ito nga si Japeth Aguilar, at dahil dyan ay hindi na napigilang magsalita ni Coach Tim Cone para depensahan si Japeth Aguilar. Ayon sa kanya, siya talaga yung pumilit dito nga kay Japeth Aguilar para maglaro sa ating Gilas Pilipinas diyan nga sa Latvia. Dahil ang gusto nga ni Japeth Aguilar, alam naman natin yun, no, na nagretiro na siya sa ating national team, gusto niya na ipaubaya na sa mga kabataan yung paglalaro sa ating Gilas Pilipinas. Dahil gusto niyang makasama yung kanyang asawa, no, saka yung baby niya, bagong anak. Pero si Coach Tim Cone daw talaga yung tuloy-tuloy na nangulit sa kanya dahil wala nga si AJ Edu. Dahil siyempre alam naman natin na sa lahat ng mga big man na nandito sa atin ngayon sa Pilipinas, si Japeth Aguilar yung may pinakakabisado ng triangle netong si Coach Tim Cone. At doon nga mga kabasketball, napilitan etong si Japeth Aguilar dahil siyempre kinukulit siya ni Coach Tim Cone, pumayag siya at naglaro para sa ating national team. Pero ang masasabi ko rito mga kabasketball, doon sa naging performance ni Japeth, maganda naman yung naging performance niya eh, especially nung dalawang game, no? Yun nga lang dito sa ikatlong game, siguro dala na rin ng pagod or kung ano man, di ba? Siyempre may edad na siya eh. Hindi maganda yung naging performance niya, pero hindi sapat yun para batikusin siya ng ganon. Sana tigil natin yung mga ganyan mga kabasketball. At siguro itong nakikita ko, no, na magiging dahilan kung bakit magdadagdag ng mga players etong si Coach Tim Cone. Unang-una si Japeth, malabo nang pumayag din sa susunod mga kabasketball dahil siyempre alam naman <laughs> mga Pinoy, no, yung iba dyan talagang mga toxic eh. At posible na rin gamitin etong si Bennie Boatwright na 6'9, no, or 6'10. Magdadagdag ng size sa ating national team. Alam ko sa mga non-FIBA games gagamitin etong si Bennie Boatwright mga kabasketball, kaya antabayanan natin. Patungkol naman sa ibang balita mga kabasketball, nakakuha tayo ng impormasyon mula dito sa isa sa mga agent ni Kai. Tatlo kasing agent ni Kai mga kabasketball, si Tadas Bulotas, diyan sa mga international, ibig sabihin outside NBA. Ang pangalawa, itong si Jason Rain, Diyan sa NBA yan, no? More or less 10 NBA player yung minamanage niya, at si Tony Ronzone, yung senior director for basketball ng Wasserman. Ba? Big boss yan dyan. Isa yan sa mga nangangalaga sa career ni Kai Sotto. Ayon doon sa isang agent mga kabasketball, kasi tinanong ko sa kanya nung linggo kung makakapaglaro ba si Kai dito sa NBA Summer League. Ang sabi niya hindi, dahil sa injury. So yun mga kabasketball, maliwanag yan ha. Ayon yan sa source ko. Kasi may <laughs> nag-comment doon sa comment section natin. Kumbaga mali daw yung impormasyon na maglalaro si Kai. Unang-una mga kabasketball, yung ibinalita ko na yon, galing po yun sa tweet ni Homer Sison. Sinabi niya na kumpirmado na maglalaro si Kai kontra nga doon sa Brazil. Pero hindi natin sinasabi na mali yung impormasyon na nakuha ni Homer Sison. Kasi last minute, binago niya rin yun mga kabasketball. Sinabi niya na hindi makakapaglaro si Kai ayon doon sa mga sources niya rin. Kasi dapat din natin maintindihan mga kabasketball na may mga nangyayari sa totoong buhay. 'Di ba? Last minute, ganoon, sasabihin, ay hindi kaya, o kaya magde-decide si Coach Tim Cone halimbawa na huwag nang paglaruin kasi hindi kaya, maiiwanan lang ng mga kalaban, o kaya yung management team ni Kai, dalawa management ni Kai ha, East West Private saka Wasserman. Marami mga kabasketball na dapat natin maintindihan. Pero patungkol doon sa NBA contract, kung may mag-o-offer kay Kai, hindi pa natin alam yon mga kabasketball. Ang sinasabi ko lang, hindi maglalaro si Kai sa NBA Summer League ayon yan mismo sa kanyang agent. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyo lahat.